Ayan, good morning. Biyahe na dito tayo ngayon ulit sa may Recto Avenue dito sa papunta tayo sa may Burautan. Update ko kayo dito sa mga bilihin na mayroon dito sa ngayon sa may Burautan. Baka makajackpot ulit tayo dito ng mga magandang bilihin dito na mura lang. Tara! Ayan, oh. Ito ngayon yung situation ngayon guys dito sa may Burautan, dito sa may Divisoria, oh. Sa may ano, Carmen Planas. Punta natin dito yung nagtitinda ng relo. Ayan, oh. Ang dami guys, oh. Kuya Dodong Ball.
Ito mga vlogger. Ano yan?
Yan.
Siya yan, siya yan.
Yan. Yan si Papansin. Saka ito, si ano nagdala sa akin.
Silakay. Ano nilakay? Sige, sige, vlog lang.
Ang presyo, di ko pa alam, bo.
Sige, sige. Tanong ko lang. Si Boy Kaskas, si Eric.
Yan. Sa ano, Taytay lang.
Asan sa Taytay?
Sa ano, sa may malapit sa Taytay Tiangge.
Floodway?
Oo, malapit sa Floodway.
San Juan.
Ano, sa may Pag-asa, Santa Ana.
Sige, sige.
Yan. Bilosi. No? Ito yung mga Bilosi guys na relo. Magkano na nga ito kuya? Magkano? Magkano nga ito?
700.
Ah, yun.
700.
700 itong Bilosi, oh. Yan, Bilosi. Ito muna nakailira na to.
Hindi, ito 1-2.
Ito 1-2.
Ito 1-2.
So 1-2, ito yung mga 1-2. So ito yung mga 1-2. Yan. 1,200 to.
Ito.
1-2.
Asa na? Wala na yung Aviator?
Tapos ito, 1,200 din to. Everlast.
Wala na yung Aviator.
Okay, ito mga 1,200 na Everlast.
Unisilver.
Ito, alauna yan lahat.
Anong tawag dito kuya?
5, ito.
Anong tawag dito sa relo nito?
GMT.
Everlast, ano? So 1,200 to. Sa puzzle din sila rito.
Bossy, 3-5, 4-5.
Sa puzzle,
4-5, 2-5 to mga idol.
1-2.
1,2. Ito mga original yun.
Original yan, original yan.
Ito mga 1,200 guys. Yan, 1,200
Omega.
Original na second hand.
puzzle naman yan.
Kaya mura.
Sikonan lang to guys ha. Pag baka kala nyo, ano, Sikonan na original yan. Mga ganito. 1,200 pesos yung mga ganito. Ito. Maliban lang dito, ito ibang price niyan. Yan, Bilusi. So, sa 800 yan. Ito naman 1,2 ito mga ganito. Yan, oh.
Tapos ito yung ano. Ito maganda to mga idol.
Tapos, dito kaya, mga ganito, dito, yung itong ano to.
Nasa X na pabong.
700 lang.
Ito yung mga 700, oh.
4-5. Ito mga 4-5 yan.
Christina. Yan.
Monster 4-5 yan. Saka ito isa.
700.
Ano to?
Tapos, Seiko.
Automatic na Seiko.
Yan. Mga second hand to.
4-5 yan mga yan.
Pero panalo naman sa atin mo. Yan. 700 lang. Yan, tinan mo, oh. Okay pa to.
Panda, panda, panda. Ito panda.
Ito naman, puzzle ba to?
Panda.
Ito, blue.
Ito may
Osil.
Ah, puzzle.
mga tanong si Tito Monaco,
Osil.
Yan, puzzle, oh.
baka magustuhan niyo Monaco.
700.
700 na to, puzzle, oh.
Tag Heuer. Ayan.
Tag mo na ako.
Ayan, wala.
Puzzle, yan. Puzzle yan, guys. Stainless.
Mga Monaco, yun oh.
Stainless to, 700.
Lalagyan na muna ako na Tag Heuer.
Yan.
1,000.
Ito, 1,000 guys, oh.
Magkano muna ako, mga Monaco?
Ito, 3.
3-5 Monaco, 3-5 yan ba?
1,000, yan. 1,000 to. Yan. Yan, original to. Original na second hand. Yan. Yan, yan, oh. Yan ang diesel, yan, oh. Yan. Para makita nyo guys, oh, diesel. Ganyan siya. Tapos dito naman tayo sa hilira na to.
Ito lahat to, 700 to.
Yan. Ito guys, oh. 700 itong mga nakahilira na to. Yan. Isa na yan natin.
Hello. Magkano yung nakalagay sa'yo?
5 lang.
Ha?
5 lang.
5,000?
Yan. 700 to.
5,000 daw.
Ay, magkano yan?
So,
Dos. Gusto mo?
Kinit Holy.
2,000? 2,000, no?
Kinit Holy, ano.
Diesel, oh.
Yan.
Mga collection to ni, ano, Kuya Loy.
So, 700 to, nakailera na yan.
Marami siyang relo yan.
700.
Tatlong box yata relo nito eh.
Ayan.
Eh, hindi na magagamit. Binibenta na na rin. Pero maganda mga tatlong palapag pala.
Arilos yan, tatlong palapag.
Sorry, tatlong box.
Ito naman, ano siya,
Hindi pa kasama yung rooftop.
Grand Dux. Oh, Grand Dux yan, Grand Dux.
Ayan ah.
Grand Dux yan guys. Grand Dux yan, oh.
Yan yung mga relo nila dito.
Yan ang mga worth 700 lang yan.
Sa mga nagtatanong. Ito yung location yan mga idol.
Yan, pangalawang punta natin to dito sa mga relo sa Burautan.
Ito 500 lahat to.
Yan.
Pambabae. Ladies watch.
Yan. Yan. So lahat ng mga 700 to guys. Isa-isahin natin yung 700.
Meron siyang super glue dito pag yung Clean Factory.
So Lagira Valencia.
Richard Miro.
Yan, oh. Sikonan yan, pero panalo pa yan, oh.
Ito yung Clean Factory nila mga idol.
Yan, ganyan siya.
Pakita ko. Kumanta na isa ito. Clean Factory.
Ito naman, no. Yan, 700 din to. So DKN, DKNY.
Ito yung may guard mga idol. No? Nakabenta ko nito, hindi kayo mapapaya.
Yan, DKNY yan guys, oh.
Saka ano to, luminous.
700 lang din dito.
Pag inilawan niya mga idol.
So puzzle naman, ito puzzle, oh.
Maraming pagkakaiba.
Yan.
Makapal yung ano niya ito.
Puzzle. Tapos ito,
Ayan, baka may ano kayo.
Suko.
Ano boss?
Yan, oh. Yan ang ano niya.
20.
Suko. So water resistant,
Benta dito, ano?
Wala na, wala nang tao.
700 lang din to. Tapos sa Mubado guys, oh, 700 lang dito yung Mubado nila.
Yung iba pa, ano, 15, 12.
700 lang yan. Yan, ganyan siya. Dito naman sa mga pambabae na mga relo, yan, oh. 500 lang din to, oh. Panalo yan, oh. 700 yan.
Ladies watch, 500 lahat.
Ladies watch, 500 lang yan lahat dito.
1.5, 1.3 na lang.
Yan, puzzle din.
Wala tumatawad.
Eh, gusto niyo parang ano, may ayan, oh. Puzzle din to guys, oh. 500 pesos. Yan, yung mga ganun, 500 din to.
Oh, okay lang. Okay lang. Bigyan ka dyan siya.
Yan. 400-500 yan, no. Ang ladies watch. Ito naman ay Casio watch, pang babae lang yan, pang babae din.
Nangupas yan.
Yan, Seiko.
Bili ko nung araw niya. Mga buyers sa Pinadala nga dapat.
Diba? Yan. Timex.
Sabagay, wala pa naman reklamo. Yung isa reklamo.
Timex yan guys, Timex.
Kaya papalitan ko yung
Ayan, puro dito lahat yan, 700 yan.
ginawa ko dyan.
Pang babae na relo. Yan, ladies watch, lahat yan, ganun. Sa side na to, 700.
Hindi, yung isa
And then, Dito kuya.
Ha?
Magkano dito side na to?
700 to lahat.
So, 700 naman to. Yan. Sa ilira na yan, 700.
Saka to.
Yan. 700. Yan.
May tawad pa yan, ha? Mga yan, ha?
Marc Jacobs, may tawad pa to? Nasa magkano?
Oo, lahat yan. Lahat yan.
Ah, to, lahat yan. Pwedeng tawaran guys pag pumunta kayo dito sa anong pangalan niya? Anong shop? Anong ano kaya?
Kay Dudong Bohol.
Kay Kuya Dudong Bohol. Yan, Kuya Dudong Bohol. Yung pangalan dito sa may Burautan, katabi ni Mang Boy, ni Mang Boy.
Tingnan mo yung boss ko nandun, oh.
Ayan, si Mang Boy. Yan, doon tayo. Pupuntahan din natin yung kuya.
Ito si Boy Kaskas.
Yan, si Boy Kaskas.
Boy Kaskas yan. Kilalang kilala. Ito si Eric.
Yan, yan. Yan, si Kuya Eric. Yan, Kuya Eric.
Kay Mang Boy, meron.
Yan.
Ako si Kuya Loloy.
Yan, si Kuya Lole guys, yung mag-assist sa inyo dito pag pumunta kayo dito. Yan. Ito yung Burautan guys, dito sa may Carmen Planas. Bukas ito mga mula ang alas 6, bukas na sila dito. At hanggang alas 10. Yan, talagang kung gusto niyo maaga, marami kayong mabibili, marami kayong mabibili dito guys. Mga mura lang na pwede niyong tawaran. Mga gamit pambahay. Yan, napakadami guys. Mga relo, napakadami. Yan. Yan yung ating pinan dito sa may Burautan. Yan. Kabiyahe, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today at maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video. Bye-bye!